Hi guys! Mag-unbox tayo dahil nag-explore muna kami dito sa Namchang. So nag-online muna ako ng mga iba pang kakailanganin namin. So tingnan ko guys ito. Oh no, ganito lang pala siya kaliit. So, <laughs> Tide. Kasi guys, ang bango nitong 360 na to. So, ayan. So, dalawang Tide. Mga kakailanganin lang. Tapos, hindi ko alam kung ano to. Nakalimutan ko na isang in-order ko. Ito. Ay, toothpaste. Okay. So, itong toothpaste na to. Yan. Parang made in Japan. Tapos,
At next guys, i-voice over ko na muna. Ito lang naman ay isang clip lang sa hair. At yung iba naman, puro mga nuts na cookies like almond cookies, cashew nuts, coconut crisps, mga waffles, at mga coffee in can. I don't know guys if this one is healthy. Try lang minsan lang naman. At meron ding mga peanut butter. At ang next naman na i-unbox natin ay ang in-online ko sa IKEA na pillow. Actually, dalawa ang in-order ko guys, pero isa lang yung dumating. Sa picture kasi, dalawa yung nakalagay. So, akala ko, dalawa rin. Yun nga lang, isa lang yung dineliver. At ang next pa na binili ko sa IKEA is storage sa kusina at lagayan ng seasoning at isang sangkalan. Yun lang. Thank you for watching guys. Bye!